So yung mga katsuran, dito tayo ngayon sa South Arca. Ngayon po ay Holy Thursday mga katsuran, Huwebes Santo para sa mga Kristiyano mga katsuran. So napansin natin, mangilan-ngilan mga katsuran ang mga tao dito sa Arca South. Kasi alam natin, iba siguro dito, tulog pa. Pero sigurado ako mamayang hapon, sigurado maraming tao to ito dito. So yun nga mga katsuran, magbibisita iglesia kami kasama ko aking mga apo at ang Rizal ang tumbok namin. So ngayon, ang usapan namin alas 8. Dapat alis na kami alas 8 mga katsuran. So tutumbukin namin is Angono, Binangonan, Cardona, Morong, Baras, Tanay. Ngayon pinagpipilian namin mga katsuran kung saan kami magtatapos, Antipolo or Maria Regina doon sa Montalban ba, sakop ng mga tsukuran. So ngayon, titingnan natin. So ngayon, kasi sa mga oras na tutulog pa ang aking mga apo at anak. Ang usapan namin alas 8 mga tsukuran. So ito, ang oras natin is 6:10. So dito muna tayo. Tambay lang muna tayo mga tsukuran. Magbibidyo-video lang muna tayo dito kung anong mayroon dito sa Arca South mga tsukuran. O, di ba? Sa tunay na Kristiyano mga katsuran, katulad nitong gawain na to, mga sinaunang matatanda, sasaway na ito. Yung sinauna, talagang banal. Pag Huwebes Santo, yun, simula na talaga yung pangilin-ngilin doon. Ang dapat ginagawa noon, nakaharap na sa Santo, darasal. Yun ang mga unang panahon na nagisnan ko mga tsukaran. Walang ganito. Huwebes Santo at Biyernes Santo mga tsukaran. So ngayon, hindi mo na makontrol katulad dito sa syudad, hindi mo na makontrol yung anong gagawin ng mga tao. So hindi natin alam, deep inside eh talagang nandun pa rin yung ano nila sa paniniwala sa ganitong araw ng Huwebes Santo, di ba? So hindi natin control kung ano ang gusto nilang gawin mga tsukaran. So ngayon, itong gagawin ko ngayon. Isang sasakyan lang kami, sama ko kay mga apo para ma-experience nila ang tawag na bisita iglesia at ating i-explain sa kanila. So yun mga tsukaran, ang kadugtong ng video ko nito mamaya, yung pagbisita iglesia namin. So yun, abangan nyo kami doon at aking paliwanag sa aking mga apo kung bakit ginagawa yung pagbibisita iglesia para maintindihan nila. <clears throat> Para hindi silang lumaking hindi alam kung ano ibig sabihin ng Huwebes Santo at Biyernes Santo mga tsukuran. So antayin natin, alas 8 pang usapan namin, di ba? So yun, ito ang ganap dito sa Arca South mga tsukuran. So ayan ang katulad niya, no? O, may mga pet na dala yung baby. So mga tsukuran, humingi ako ng pabor sa inyo kung sino pa po ang hindi nakapag-subscribe sa aking channel, JBO Country, please subscribe my YouTube channel mga tsukuran. Sa kabila nito ay na-demonetize po ako. So yun, pilitin natin kausapin si Lolo na ibalik yung pagka-monetize sa akin mga tsukuran. So yun mga tsukuran, abangan nyo kami mamaya sa aming bisita iglesya sa Rizal. So yun mga katsuran, yung sinabi ko kanina na aalis kami, magbisita iglesya kaming mga anak ko at apo ko. So yun nga, wala. Wala. Yung bunso ko may pasok, yung asawa ni MM magbiyahe daw. Si Tage, sa partner ni Camille, may gagawin daw sila sa bahay nilang tatay niya. So ngayon, si Camille na lang, si MM, tsaka yung mga si Stanley, Marley, where is Stacy? Tulog? Tsaka si Stacy. So yung mga katsuran, yan ang ano namin yon. So inuulit ko na mauna kami sa Angono. So pitong simbahan ang punta namin sa Rizal mga tsuran. So ito, nag-usap kami, ang ending namin Antipolo. So ngayon, biyahe na kami. Nakaready na kami at sana gabayan kami ni Lord na maayos ang aming pagbisita iglesya. At yun, bago kami tutuloy ng Angono, dadaan muna kami sa isang kainan kung saan pakainin ko muna itong aking mga apo. Pati ako rin gutom na rin ako. So yung mga tsuran, God bless. So yung mga tsuran, dito kami sa Angono.
Yan, dito.
<clears throat> St. Clement. <clears throat> So, ayan. Nandito kami. Stanley, halika. So, oo. Pray muna bago magpicture. So, yung mga sa loob ng St. Clement. Stanley, halika.
Anli!
So, mga tsuran, dito kami ngayon sa St. Clement. Ayan.
Ano yung sa tuktok mo, Marlene? May ano yan? Easy. Ay, nagising ang aking apo. Kami ng simbahan ng ano.
Mayroon tayong pananagutan at dapat na gampanan. Masasabi
Yung mga tsuran, galing na namin sa Angono Church, St. Clement. So ngayon, nagutom yung mga apo ko. Kakain kami. So yung mga tsuran, tagumpay na. Aking mga apo kakain na. Ayan yung mga pagkain namin. Gutom na yan eh. Kasi pagising ka na, diretso na dito. Wala nang, ano, naligo lang sila, walang almusal. So dito kami mag-almusal sa. So tapos na ako mga tsuran, ayan. Lobo yung apo ko. So yung mga tsuran, magkaroon ng pagbabago aming lakad. Di kami matutuloy doon sa Binangonan kasi
Paano masabi?
masikip ang daan doon mga tsuran. Malamang malayo ang paradahan doon. May mga batang kasama.
Minamadali pag
So minabuti ko na lang na
may ipitan lang.
wag na isama doon sa bisita iglesya yung ano, Binangonan. So magkakardona na kami mga tsukaran. Dito kami sa Cardona mga tsukaran. Ayan na. Sisi, Marley. Ayan na. Hello. So mga tsukaran, tapos na kami dito sa Cardona. Angono, diretso kami ng Morong. Doon na kami sa Morong mga tsukaran na sobrang init ang panahon. Alas 11. Tara. Kita mo.
Hala, ganda!
Andun kila Richelin, no?
Para sa probinsya natin. Diba? Yung daan na Sa probinsya natin.
Doon sa bahay natin, Marley.
Saan?
Maganda yon.
Opo. Laki.
So mga tsuran, dito na kami sa Morong. Ayan, init. Karating lang namin, sobrang init, alas 12. Ayan. Nakakahilong init mga tsuran. Mo.
Malapit lang pala, nandyan lang pala yung parking.
Yung parking mga tsuran. Tapos yung labasan dyan, mamaya. Dito tayo dito. Itong simbahan. Pumasok kayo sa simbahan, be. Pasok kami sa loob ng simbahan, mga tsuran. Sobrang init sa labas. Ayan. Ayan, dito.
Dali, halika na. Marlene, saan ka pa pupunta?
So mga tsuran, nasa Morong na kami.
Nobody knows but you do.
Natapos na kami, galing na kami sa loob. Ang gagawin namin mga tsuran, antay namin yung 1 o'clock para dumiretso kami sa
Miram! Init. Morong Church.
Baras, pang-apat na church ang punta namin mga tsuran. Tapos after nun, diretso kami Tanay. Ngayon, pagkasundo na naman namin na hindi kami dadaan ng Antipolo gawa nung puno na. Marami ng tao na sigurado doon. So, ang gagawin namin eh,
Suda!
ano kami, Taytay. Taytay ba yun, Em?
Wait, tatang namin.
Taytay. Tapos, ang pinakahuli eh,
Hello, meron ako ganyan.
mag ano kami,
Minasan yung bibi ko?
tawag dito, maglo-lower o Bicutan o. Basta, maghanap kami ng pampitong church para makompleto namin yung pitong church mga sukaran. Ah, diba? Sana i-bless ka ang biyahe namin ngayon.
Picture mo dali, titignan natin simbahan na pupunta natin.
Sobrang init, wala man lang kano-ano yung matakpan ng araw ng ulap, wala. Sobrang mapapansin nyo naman dito. Grabe yung init. Ayan o. Alauna na yan kasi mga tao.
Hello. Bakit ka na? Ay. Yung mga apo ko naglalaro. Init sobra. <clears throat> So, mga katsuran, dito na kami sa Baras. St. Joseph Church. Ayan, dami. Puno. Puno yung lugar, mga katsuran. Buti na lang nakapwesto kami. Ayan. Pang apat to, ano? Pang apat na church to, mga katsuran, punta namin. Hello! Uy! So, mga katsuran dito. Ayan, oh, taas, oh. St. Joseph to, M. Tara. Halika na.
Panli!
<laughs> Ako din, Marley, ah. Ayan, oh. Picture, picture. Ayan, mga. Kunting trivia lang, mga katsuran. Itong Baras na to, bago nag People's Power kay Cory, eh nauna itong nag People's Power sa mayor kay Mayor Latigo dati. So ito yung Baras po yun, mga katsuran. Picture tayo. Ayan, mga laking bill, mga katsuran. Kasi nauna. Ayan. Ang init. Tayo natin sila. Init. Ay, rest. Tuwan-tuwa na naman doon sa dito, GC! Dito! Akyat! Ayan, ang daming guest, mga katsuran, dito sa Baras. Ayan. Papasok na kami. Pero nagbibihis pa yung mga apo ko eh. So mga katsuran, di natin alam kung ano ibig sabihin ng 338. Ayan. 338. Ang daming tao. So, papasok na tayo.
Ang CR po ay nasa gawing kanan. Maraming salamat po.
Papasok tayo sa loob. Ayan. Ang daming tao, mga katsuran.
Muli, magandang hapon po sa lahat and welcome po sa mga nais naman pong mag-donate at mag-love offering.
Tayo. So mga makikita, oh.
Makukuha po ang envelope sa likuran at maaari niyo pong ihulog sa box ng
So mga katsuran, aakyat kami doon. Pila. Kasi gusto ng mga po kong umakyat yan. Ayan natin. Tara. So akyat tayo. Kasi request ng dalawa kong apo, mga katsuran, akyat tayo. Ayan. Hawak ha, hawak.
<laughs> Bibidyo din. Sige na, picturean mo. Akit ka. Ayan. Ayan. Ito ginagawa ito mga tsuran tuwing mahal na araw lang. Ang umakyat dito. Panginoon. Iwanan ko na po dito. Masakit. Hawak ha? Hawak. Yun, thank you Lord. Praise the Lord. Lakad kami. Ayan. So yan, thank you. Nakakit kami. Ayan.
Tatay, nakagawa ka na? Ng ano, damit para sa amin ni Tanli? Ha?
Hindi pa.
Tali! Pababain kita. Maniwala ka sa akin.
So mga tsuran, dito na kami sa Tanay.
Tara na, Tali, hawak ka mama mainit.
Anong pangalan simbahan to, Em?
Saint Ildefonso de Toledo.
Saint Ildefonso de Toledo. So mga tsuran, actually, pangatlo ko lang punta to dito sa ano na to, sa Tanay na to. Yung bisita iglesya, una nung kami ng asawa ko, kasama si Ladani. Tapos ako na mag-isa, wala na asawa ko. So yun na ulit, kasama na yung mga anak ko.
Hawak mama.
Di ba? Ayun ang taas oh. Oh, may sasakyan. So ngayon mga tsuran, aray ko, papasok kami. Tingnan natin. Ang init oh. Pero buti ang init, hindi na masyadong ano kasi oras 2:30 na, hindi na mabigat. Ang daming tao dito. So yun oh. Daming tao. Ayun oh. So yun. So mga tsuran, daming tao.
So mga tsuran, galing na kami ng Tanay Church sa Ildefonso. So ngayon, ang oras is mag alas 3. So pupunta kami Taytay. Kakain muna kami. Andito pa kami sa Tanay ngayon. So kailangan namin kumain.
Batayin mo nga saglit.
Sino?
Nandun sila eh. Doon tayo.
<laughs> So mga tsuran, kakain na kami. Alas 3 tanghalian namin.
Oo.
Ayan.
Walang rice ko.
Ise.
Ay, ito pala.
Oh. Ayaw ko niya rin. So mga tsuran, kain tayo. Gutom na gutom. Eh, manong simbahan to eh.
Sige ka. Eh,
So mga tsuran, dito na kami sa
huwag may ano mapupuno yan dito. Dito.
pang-anim na simbahan kami mga tsuran. Ang oras eh
Ayun o, Almar Minor Basilica and Archdiocesan Shrine of Saint
alas 5. Basilica. Ayan mga tsuran, pasok tayo dito.
Ano pa din?
Dito sa ano lugar to? Tipas M, di ba?
Ano?
Tana ba to? Ayan mga tsuran, pasok tayo sa simbahan. Pang anim namin to mga tsuran. So tayo.